So ito po yung hitsura ng mga sisiw na ibibinta ko ngayon. Bali mag 1 month old to sila. So yan po sila hitsura nila. Bali 16 ito lahat na mga sisiw. So ang binta ko lang dito ay nasa 150 per head yung binta ko. So hindi siya gaano ka mahal yung pagbinta ko sa aking mga sisiw. Kasi nga itong 16 na mga sisiw na ito, tinitingnan ko sa aking mga inventory ay hindi naman siya umabot ng 500 na gastos sa feeds. Yung ginagamit ko yung Integra 1000. So 150 na price, itong mag 1 month old na mga sisiw natin na basilan is a good price na po yan. So okay na po ako sa presyo na ganyan, kahit papano ay meron tayong kaunti na magamit natin para sa ating personal at konting kailangan din po sa ating mga manok. May karton na kayo, sir?
Ah, meron doon. Pasimbol ko.
Ayun na, may karton na rin. Ilang ha? Tara.
Buyag ko.
Ya, ambak kanginahan. Paglaki niyan, sir, yan pwede mo magamit dyan sa lahat.
Oo.
O sa iba mong mga manok dito kung meron ka man. Hasagdala ng baye yan. Palakawaran na ya.
Dali radak ko ng bayan na.
Dali ra, way problema ng baye ya. Pagkaon ra. Ang problema lang sa ganitong manok, sir, lakas kumain.
Ah, wala.
Yun ang problema. Pero,
Ah, ano, ayan sir, oh. Kapal ng nyog, oh.
sa pala niyo, mga dahon-dahon.
Ayan, oh. Tsaka may mga kanang ano, itlog.
Ano yung ba na? Ikon.
Kato pinakalas ya, pinakalas.
Shell itlog.
Shell itlog oh. Ilapit siguro ang karton doon. Eh, hawakan ko isa ya. Ito isa, hawakan ko. Oh. Yan.
Ayan.
Okay ra kaya ya?
Okay.
<laughs> Okay ra.
Ayan na.
Sige.
Ano bantay na?
Wala na.
Kaya ka?
Katorang isa para ari nga dako.
Ito ginayan ini.
Ayan na, ma'am.
Kaya ra isa.
Ito niya.
Kasi kung isali na diha, masig mamatay yung piso ane. So ako ngayon ay nagbigay po ako ng purebasilan sa ating buyer ngayon, si Sir John Montilla. At hindi ko na pinabayaran sa kanya bilang pasasalamat sa palagi niyang pagsuporta dito sa aking channel. Yan yung ibibigay natin kay Sir.
Okay, thank you, thank you.
Bilang papasalamat sa walang sawang panonood sa aking YouTube.
Ah.
Para kay Sir.
<laughs>
Sa'yo yan, Sir, ha?
Sige, sir, salamat.
Para pang...
Maraming salamat dito.
Oo, para gawin mong pang breeder soon.
Ah. Ah. Apa?
Dali na, dako na kay basilan nila.
Kaya alamat. Ikis, ikis, lak, lak.
Na. So then yung ating buyer sa ngayon ay nagpa-reserve din po siya ng mga sampin natin ng mga sisiw. So babalikan na lang daw niya kapag mag 1 month old na po ito sila para sigurado na mataas yung survival rate sa ating mga sisiw pag dating ho sa kanila.
Ah, binili siguro nila yon?
Ah, ayan. Aircon sa loob, sir? Diyan?
Hindi, buksan na namin ang bintana.
Ah, buksan lang. Sige.
Mamatayan pag...
Oo.
<laughs>
Masufocate kapag walang hangin.
Oo.
Ito, grabe kalakas kumain.
2, 2, 4, sir.
Topor, pais na.
Sige, sir.
Sige, salamat, sir.
Maraming maraming salamat ulit, sir.
<laughs> So, yun nga po ay nakaalis na po yung ating buyer. At yung next na ibibinta ko, ito sila, oh, ng mga sisiw. Kaso hindi ko muna ito ibibinta dahil alam ko na kapag walang ilaw o walang inahin, hindi pa to sila makasurvive. So, oo nga naman, masarap nga kumita. Pero paano pag yung buyer bumili sa akin ng mga sisiw tulad ng ganito, pagdating sa kanila ay namatay. So parang sayang yung pera kasi nga ang hirap kumita ng pera ngayon. So ako naman, nag-release ako ng aking mga sisiw kapag pwede na walang inahing manok at pwede na rin na walang ilaw tulad kanina yung naibenta ko. So ito, November 9, ngayon is 28. So almost mga ilang days na kaya to. So i-release natin yan by 1 month. Pag 1 month, pwede na yan.
So sa ngayon, hindi muna natin ito ibenta. Kasi pag dala nila doon, baka mamatay lang to. So bali 7 yung nandito. Tapos meron pa ito sila kasunod. Ito naman November 16 to. So yan. Lalo na ito, hindi pa to pwede. So yan, mga basilan po yan, yung ating mga sisiw. So ang naka-reserve dito, si ano, sino nga pangalan nun ha? Bali 14 lahat ito, yung next na ibibinta natin for the next month, December. Nakalimutan ko sino yung pangalan yung nagpa-reserve nito ha. So yun sa kanya, bali 14 yung kanyang bibilhin. Dito naman na side, meron pa naman tayong kasunod. Ayan din po yung iba. Tapos, bali 10 yung kanyang mga sisiw. Dito naman banda, meron din isa oh. Yan. Mga basilan din yan. So, bago pa lang kasi ito. So, nag-release kasi ako ng mga sisiw, mga 1 month old. So, alam nyo ba yung binta ko dito na sa 1 month old, 150 lang? Kasi ginagaya ko yung sa ano, minsan kasi may yung adapter ng sampin sa kanyang presyuhan, bali ginagaya ko na lang. At pagtingin ko naman sa ano, sa ating inventory, kung ilan yung nagastos natin sa ating mga sisiw, tulad nung isa kanina, so ilan lang ba yung nagastos ko nun? Hindi nga siguro abot ng 500, pero sa 16 ay nakabenta tayo ng 2,400. So sabihin lang natin yung 400 yun yung ginastos natin nun sa feeds. So yung 2,000, yun na yung net yun. So pag susunod pa ito dalawa, so at least ano na, tuloy-tuloy na yung ano, pagbinta natin sa ating mga manok. Saka may nag-inquire din sa per kilo natin, 250 per kilo. Yan. So ginagawa natin ngayon is for ano lang talaga, breeding lang ng breeding tayo ng mga basilan at saka sampin, magparami. Dahil nga ang daming nag order, daming nagpa-reserve. So ganun ka powerful itong social media. Dahil sa social media, madali na lang natin ibenta yung ating mga manok. Kahit ako ngayon ha, hindi na ako anong tawag dito? Hindi na ako madalas nag-post sa mga Facebook group doon sa binibenta ng mga manok. Hindi na ako nag-post doon kasi nga mga babaratin lang yung mga manok mo doon. So ako, hindi ako nag-bargain sa aking mga manok. Kasi yung pagod at sakripisyo dito, hindi ito basta-basta lang. Yung feeds, hindi ito binibigay, binibili natin to. Hindi natin ito inuutang.
So para may panggastos tayo ulit sa ating sarili at sa ating mga manok, magbenta tayo sa tama na presyo. So yan. So ito, mga matagal pa natin itong i-release. So ako naman, iniisip ko din naman yung mga buyer na sa aking mga manok hindi masyadong mahal. Sa iba nga, basilan, 500 yung presyo sa 1 month old, sa akin 150 lang. Di ba? Kasi sa mga sampin, sa mga adapter, parang iba-iba ng presyo, pero I think yun yung tama na presyo para sa akin. Hindi mahal, hindi mura, hindi din mura. Tayo na nag-alaga, may kita na konti at yung buyer, hindi mahal yung kanyang nabili. So yan o. So nakabenta tayo ng ating mga sisiw ngayon. Ito naman, para sa mga sampin natin na merong nagpa-reserve dito. Ayan o. Dito ko nilagay yung iba kasi short tayo sa kulungan. So bibili na lang tayo ng kulungan siguro. Tapos yung may mga bagong bikan, dito natin ilagay yung iba na mga bagong pisa. So actually, may nabinta tayo ng mga sisiw ngayon. Merong nadagdag na bagong pisa. Oh. Mga sampin, ayan. Dito rin bago to, sampin oh. So bukas lang natin siguro to ipugad kasi parang hindi pa tapos. So at least may nabawas na sisiw, meron ding nadagdag. Doon sa kabila, yun yung uunahin natin sa pagpugad oh. So dito, may basilan dito oh. Ayan oh. Ayan. Basilan to. Dito rin isa. So yan yung uunahin natin ipupugad ngayon. So, nagtago ah. Ayan ang isang basilan yan oh. So yan. Ito ang pinakamalaki sa mga sisiw. So yan, ipupugad natin to. So ito naman yung mga susunod na ipupugad natin ito. So ito naman yung mga manok na hindi natin pwedeng ibinta sa sisiw kasi nga sila po ay mga reject. So lahat po yan pangkatay. So may naka-reserve na po dito. Kapag umabot na po ito ng 1 kilo, mag-contact na lang ako sa kanila. Yan.
So kaunti na lang yan kasi yung iba naibenta na. Kahit sa pang personal consumption ay halos hindi ko na siya magamit dahil nga mayroong bumili na pangkatay na mga manok yung per kilo na 250 ko po dito. So, ang sarap mag-alaga ng manok kapag alam nating madaling maibenta at sa tama na presyo. So, kanina ay mga sisiw yung naibenta din po natin. So, okay ang mga sisiw kasi madali lang siya maibenta. 1 month lang ay pwede nang maibenta. Hindi ka na maghintay ng tulad nito na 3 months old, 4 months old, saka mo na siya ibenta.